Naayos to. Dito sa kabilang pathway, tinanggal nila yung mga upuan ang Japanese Garden malapit sa Maria Orosa Street. Yun, ito maayos na rin. Ito, magandang araw po ulit sa inyo. Ayan, nasa ano naman tayo sa Roxas Boulevard. Nag-update naman tayo ngayon ng Rizal Park Redevelopment. Doon naman sa may Central Section. Yun, nasa kanan natin ang Manila Ocean Park. Ganda doon. Ayan, ganda dito mga kabayan, no? Ayan. Kabila may mga palm tree. Saka ang lapad ng daanan. Ayan. Nami-maintain yung mga ano dito, mga halaman. Mga sculpture. Ibang klase ng halaman ang nakatanim dito. Ayan. Yung mga nagtitrim ng mga halaman. Kailangan din talaga, no? Dahil top tourist destination to sa Pilipinas. Teka. Doon tayo pupunta. View. Dito yung kilometer zero, no? Ayan, pagkabila yun ng itong kaliwa, Kalabaw. Sa kanan, Tamaraw. Daanan to mga kabayan ng mga ano, mga naglalaki ang mga truck. Ayan. Wala pa rin balita sa gagawing freight train. Yun, pinakamataas na flagpole sa Pilipinas.
Monumento ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Hirap tumawid dito, no? Ayan, nakalagay. Kilometer 0. Hindi siya masyadong kita. Init. Oh. Yung pagtawid lang ang mahirap dito. Ayan. Nasira na yung ibang ano, mga tiles. Ayun. Napaka-importante ng mga ganito, mga bollards. Pansalag sa mga ano, no, sa mga nawawala ng preno, mga truck, mga sasakyan. Grabe, taas nito. Ito yung monumento ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Mga kabayan. Ayan. Ito na yung na bago pathway dito. May mga puno dun. Ito malilim. Doon ang init. Ayan. Ganda na ice cream. Ayan.
Naayos to. Ito yung papunta ng ano, ng Kalaw Avenue. Sarado pala to. Yan. Naayos nila to. Ito, rotonda. Ayan, paganda pa lalo ang Rizal Park. Dito naayos na rin. Kumpleto na. Maganda na. Ito rin. Bago na rin to. Ang dati to. Kulay pula. So, ano na dati, red cement. Pag merong dignitaries na pumupunta ng Pilipinas, nag-iiba yung mga flag ng Philippines. Pinapalitan niya, no? Yung mga head of states. So, dating ano to, red cement. Iba na ngayon. Ano lang to, stamp na concrete. Yan. Puntahan din natin to. Ito yung pook na pinagbarilan kay Rizal. O Rizal's execution site. May mga ilaw pala to. Pero wala. Wala nakalagay. Ito hindi pa naayos. Sira na yung mga iba. Ayun. Ganda, no? Ito.
Ito naging amphitheater. Yung mga bench. Ito. Ito pa. Statwa ni Dr. Jose Rizal. Merong ano doon, no? Statwa ng aso. Sa likod ng pare. Ito pinaganda na rin yung monumento ng Gomburza. Mas kita na yung ano, mga nakasulat. On this spot on February 17, 1872. Gomburza dito mga kabayan, no? Ito, bago na rin to. Pero ano lang siya, plain lang na semento. CR ng Rizal Park. Maayos na yung mga ano dyan, mga toilet, lavatory. Pero yung dingding na ano na, naluluma na. Ayan. Papagandahin pa sigurado yan. Tabi lang ng Chinese Garden. Nandun pa ang Japanese Garden. Malapit sa Maria Orosa Street. Yan, ito maayos na rin. Dati ito naka ano lang, naka red cement. Ayan.
Yung mga ibang bench na sisira na. Ayan, aayusin pa rin. Sigurado yan. Ito pa. Sobrang luma na yung mga bench. Ito pa, wasak-wasak na. May mga segregated na ano dito. Trash bins. Ito, bago na rin. Ito, ang ganda na. Bago na rin to. Parehas din ng design sa nadaanan natin. Nakalagay pa. Construction ongoing. Mga banaba trees. Namumulaklak ng mga yan. Ayan, may mga maya, may mga kalapate. Ayan, mga bench. Ito, tapos na rin dito. Ang ganda na lalo. Dito sa kabilang pathway, tinanggal nila yung mga upuan. Wala na. Andun na. Hindi na nila inilagay. Siguro para madaanan to ng mga namamasyal na mas maayos. Kasi mas malapad dun. Sa kabila hindi tinanggal. Kita na yung Mario Orosa Street dito. Ito kagagawa pa lang. Sarado pa. Yung mga ano, yung mga pathway na parallel sa Roxas Boulevard, pare-parehas yung design.
Yes. Dito na iba. Ayun dun, may ginagawa pa dun. Iba naman yung design dito. Tinanggal nila yung ano, yung mga ilaw. Wala na. Doon na lang halos ang ginagawa. Ito, merong ano to? Orasan. Ayan. Gumana na yung fountain. Ayan, mga malalaking takip ng drainage. Thank you for watching po ulit. Ayan. Ano, pwedeng itanim yung mga ganito na mumulaklak. May EDSA o sa C5, sa Magsaysay Boulevard. Dami pwedeng taniman ng mga kalsada. Tingin ko lang sa atin mga landscape. Yan na. Laging gumaganda ang Rizal Park.